Okay, meron ulit tayong pag-uusapan tungkol kay Taal Volcano, mga buddy. Kahapon, kung inyong natatandaan, naglabas tayo ng isang update na kung saan ay binasa natin itong nakapost sa Civil Defense Calabarzon. Sinasabi dito sa first paragraph, muling nagsagawa ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Calabarzon sa pangunguna ng Office of Civil Defense Calabarzon ng virtual EOC updating session patungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng Bulkan ng Taal ngayong araw. So ito ay noong October 9, 2024 via video teleconference. At nabanggit dito yung sinabi ni Mr. Jerome De Lima, ang Taal Volcano Observatory Resident Volcanologist. So tandaan nyo yung ating ginawang vlog kahapon tungkol doon sa Resident Volcanologist na kung saan ay may ipinahayag tungkol sa kalagayan ni Taal Volcano. So ito na yon, ano, continuation to mga buddy. Ang sabi dito, nilinaw ni Mr. Jerome De Lima ng PHIVOLCS na hindi dapat pangambahan ang mga magkakasunod na steam-driven phreatic eruption o ang mga nakaraang minor phreatomagmatic eruption ng bulkan sapagkat normal lamang na maaaring maranasan ito sa kasalukuyang alert level 1. So, ibig sabihin mga buddy, doon sa alert level 1, kasama yon, ano, yung parameters ng alert level 1, nandun yon yung mga nangyayari ngayon kay Taal Volcano. Ngayon, sa pagkakaunawa ko, kapag nag-escalate pa ito, halimbawa nadagdagan ng mga volcanic earthquakes, may mga nakita pang ibang mga senyales or yung mga precursor, so siguro ay magkakaroon tayo ng pagtaas sa alert level 2. So yan po yung sinasabi dito. Ang nalilikom naman itong volcanic gas o smog na bumabalot sa paligid ng Taal Lake at Taal Caldera Region ay kinakailangan namang bantayan dahil maaaring makaapekto to sa mga residente nakatira sa paligid ng bulkan. So yung third paragraph na yun mga buddy ay tungkol doon sa pahayag ni Mr. Jerome De Lima na sinasabi na nililinaw niya na hindi dapat pangambahan. Ha? Nothing to worry yung mga nangyayari kay Taal. Pero sa fourth paragraph, ito naman yung paalala ng RDRRMC. Sinasabi dito, paalala naman ng RDRRMC sa publiko na ang Taal Volcano ay isang aktibong bulkan at hindi dapat alisin ang posibilidad ng pagputok nito.
Kung kaya nararapat lamang na manatiling alerto at paigtingin ang kahandaan ng bawat isa sa lahat ng oras. So yan po yung sinasabi, yan ang paalaala ng RDRRMC. Bagamat sinasabi ng PHIVOLCS na hindi dapat mangamba sa mga magkakasunod na ipinapakita na activities ni Taal Volcano kagaya ng mga minor phreatic or phreatomagmatic eruption, sinasabi ng RDRRMC sa publiko na huwag alisin natin ang posibilidad ng pagputok ng Bulkang Taal kasi nga ito ay isang aktibong bulkan. So pinapaalalahanan ang publiko na huwag tayong mangamba, pero huwag nating alisin sa ating isipan na any moment ay magkakaroon ng isang major eruption dahil nga si Taal Volcano ay isang aktibong bulkan. At sa mga previous eruption niya mula noon pang ilang dekada na, no, ang natatandaan ko yung mga nababasa natin ay noong 1911, pero before that ay marami pang eruption si Taal. So iba't ibang karakteristik, iba't iba yung pinapakita ni Taal na eruption niya, yung eruption style. Kasi nga hindi naman isang crater lang yan. So maaaring dito pumutok sa Binintiang Malaki or Binintiang Munti, meron din nagkaroon ng underwater eruption, no, dito sa may Kalawit, dito sa may Pira-Piraso, meron din dito sa Mount Tabaro, sa Binintiang Munti. At yung isa sa mga matinding eruption niya ay yung 1911. At ganun din yung pagputok ng kanyang crater sa Mount Tabaro. Diba? Noong 1960s ata yung mga buddy, na kung saan ay marami ang naapektuhan, ano? At marami ang casualty noon. So iba't iba yung eruption style. So posible na biglaan lamang ang pagputok ni Taal Volcano. Walang senyalis tayong makikita or walang mga paglindol, pero bigla na lang siya sasambulat. Posible na ganon, base na rin sa mga eruption history niya mga buddy. At yun ang gusto kong ipaalam sa inyo, no. Hindi po tayo eksperto, pero dahil nga sa paulit-ulit na nating nababasa at na nasasaliksik, ano, at nagbibigay din ng kaalaman yung iba nating mga kababayan sa atin, eh nakikita ko na yung pattern ng mga eruption ni Taal Volcano. Kaya sa ngayon hindi natin masasabi kung tama ba yung ibang mga nababasa natin na sinasabi na after 40 years pa yan puputok. Hindi po natin pwedeng sabihin yon kasi nga any moment, dahil nga sa pinapakita nito, ay posible na magkaroon ng isang eruption. At yung constant degassing mga buddy, sa pagkakaalam ko, ano, correct me if I'm wrong, posible na hindi ito maganda ang maging epekto sa sitwasyon ni Taal Volcano. Maaaring ito ay mas makasama pa kasi parang may nababasa tayo na kapag palagi ring umuusok ay nagkakaroon ng disadvantage, nagkakaroon ng masamang epekto ito kay Taal at posible na mag-collapse daw yung caldera floor. Parang ganun, ano, hindi lang natin masyado maipaliwanag. Pero kung ikaw ay may alam dito at alam mo yung na or napag-aralan niyo, i-comment niyo dyan mga buddy kung tama ba yung sinasabi ko o kung tama ba yung mga na iibigay sa ating kaalaman tungkol kay Taal. Okay? So yon mga buddy ha, hindi dapat pangambahan, pero wag nating alisin sa atin na hindi na talaga puputok si Taal Volcano, no? Nandun pa rin dapat yung paghahanda kasi nga ito ay isang aktibong bulkan.